Oo. Ito, I understand there was or there were this, kumbaga, big shoes na pinalitan nyo yung dati kay dati Mayor Win, tapos Mayor Rex. Ngayon, kayo na po yung mayor. So far, ano po yung parang pinagkaiba o yung mga accomplishments, projects ng Wes Gatchalian administration sa Valenzuela City, Mayor?
Well, sa totoo lang po, yung when I ran, I ran on the slogan of Tuloy Progreso. Kasi alam niyo po, naniniwala ako na naboto ho ako at pinagkatiwalaan po ako ng taong bayan dahil po sa the kind of good governance and transparent governance of the Gatchalian family. That's number one, no? Naniniwala din ako na ang gusto po ng tao, hindi ho baguhin ang Valenzuela. Masaya na po sila sa mga programa na kanilang nakagisnan, mga projects po na kanilang nakita, no, na magagandang nangyari dito sa Valenzuela. Kaya po, when I run, ang pangako sa kanila na walang mag-iiba po, itutuloy natin at lalo pa natin pagagandahin, lalo pa natin ile-level up o i-innovate. So ngayon naman po na nandito na tayo, no, almost 1.5 years, ang aking first agenda po is, alam niyo po, Raymond, kasi yung ang Valenzuela ay talaga pong, pag sinabing Valenzuela, kilala tayo bilang isang industrial city, no?
Oo. Mga factories yan.
Sa factories, totoo naman ho yan. Talaga pong yan ang buhay Valenzuela. Pero what's important now, nakita ko ho na, alam niyo po, yung comparing kay Senator Win up to sa aking panahon, lumaki na po ang populasyon natin, no? So siguro kay Senator Win back then, we are only around 250 to 300,000 po na populasyon. Ngayon po, sa time ko po, we're close to 750,000 population. Na ang voting population natin, itong barangay election lang, hindi pa, not talking about 2025, lumaki na po to 450,000, no?
Yes.
Ganun kalaki po.
Wow.
So, ayon sa pag-aaral natin, marami po, lumaki po ang population natin dahil po marami pong mga kababayan natin ay gustong manirahan sa Valenzuela. Because the kind, yes, nag-migrate not only because of the jobs that are available in Valenzuela, but also the quality of life here in Valenzuela, no?
Nag-migrate.
Nung panahon ng aking kapatid, itinayo po ang mga malalaking parks natin, no? Meron po kami ditong napakarami po ng 3S Center natin, ang mini government center natin na nagbibigay tulong po sa mga kababayan natin. Yung pinapakita ngayon, ang tinatawag natin West Arena, ang pinakamalaking multi-sport facility po, kung saan po hindi lang po basketball ang tinututukan natin, kundi po volleyball, chess, billiards, gym, boxing, no? Marami pong nangyari dito. Kaya ho, my aim now in my administration is for Valenzuela not only to be known as industrial city, but now to be known as a livable city. A place kung saan po natin hindi lang po makakahanap ng trabaho, gusto natin magtrabaho, kung hindi po gusto natin ang ating mga anak na manatili pong tumira dito sa Valenzuela. At hopefully in the future, ang mga apo nila ay gugustuhin na pong tumira dito. So, being a family man myself, no, pinofocus natin ngayon, mga kasama, ang mga endeavors natin patungo po sa tinatawag natin Pamilyang Valenzuelano programs, no? Whether in sports, education, healthcare, akin pong or even infrastructure, no? Akin pong tinututukan, mga kasama, ang mga initiatives natin na alam ko pong ipapamana at ang magbe-benefit po hindi lang po yung mga nagtatrabaho sa Valenzuela, kundi ang magbe-benefit po anak nila at ang kanilang mga apo. So I want Valenzuela now to be known as a livable city.
Ito.